Bistado po ang isang nagpanggap na bumbero. Nahuli siya sa aktong nanghihingi ng donasyon sa ngalan ng Department of Interior and Local Government o DILG at ng Bureau of Fire Protection. Nakatutok si Emil Sumangil. Eksklusibo.
Ito ang video ng arestuhin ng Pasig Police ang 43 gulang na si Ronaldo Roque.
Kunin mo to. Hindi ako, sir, yun. Hindi ka.
Dinakip si Roque sa pamamagitan ng entrapment operation matapos umanong hingan ng donasyon ang isang eskwelahan sa Pasig gamit ang pangalan ng DILG, BFP at ilang volunteer fire brigade. Nakuha sa suspect ang umano'y mga dokumentong ipinakita niya sa school principal.
O ito na, positive na solicit. Hindi, makakarating kaya ito. O, pwede.
Itinanggi ito ni Roque, pero sa karagdagang ebidensyang nakuha ng pulisya, nakita sa kuha ng CCTV si Roque mula nang pumasok siya sa principal's office hanggang sa siya'y makalabas sa school premises. Minsan na rin daw na i-post sa Facebook ang mga larawan ni Roque dahil sa mga reklamo naman ng mga commercial establishment sa Ortigas Center laban sa kanya. Matapos naman daw itong manghingi ng abuloy para sa namayapang ama.
Umiiyak pa ito sa bawat puntahan, ano? At sana po'y maawa sila sa kanya. 4 years ago na pala yung patay ang kanyang tatay.
Ipinagharap na ng reklamong usurpation of authority ang suspect. Emil Sumangil, nakatutok, 24 Oras.